Lord, gawin mong safe ang lahat ng aking pupuntahan ngayon. Panginoon, salamat sa bagong araw. Thank you sa mga bagong mga pagkakataon na ibibigay niyo sa akin. Salamat din sa mga bagong dadating ngayon, mga bagong oportunidad na dala ng bagong araw ngayon. At isa na namang pagkakataon na maranasan ang presensya ninyo, Lord. Panginoon, sa paglabas ko sa labas ng aming bahay ngayon, ingatan mo po ako, ilayo mo ako sa mga disgrasya. Ilayo mo ako sa mga delikadong pangyayari. Gawin mong safe ang lahat ng aking dadaanan. Gawin mong ligtas ang aking mga kausap. Huwag mong hayaang mangyari ang mga masasamang plano ng mga tao laban sa amin. Protektahan mo kami sa mga pagkakataon na ito. Please send your angels to guard us all throughout the day, Lord. Make our day blessed. Ikaw na din po ang bahala, Lord, sa lahat ng aking lakad at mga aasikasuhin sa araw na ito. Ilagay mo po ang mga taong tutulong at magbibigay ng suporta sa akin sa aking way. Gawin mo silang instrumento sa pagbibigay ng mga magagandang bagay sa aking mga gagawin ngayon, Lord. Lord, i-bless niyo din po ang lahat ng driver sa lahat ng daan ngayon. Gawin niyo po silang matalinong mga driver. Ingatan niyo po sila. Protektahan niyo din po ang lahat ng kanilang lakad at mga pupuntahan ngayon, Lord. Salamat, salamat, Lord, dahil mararamdaman ko na naman ang inyong guidance sa akin. Mararamdaman at makukuha ko na naman ang inyong provision sa araw na ito. Alam ko po, kapag sa inyo po nanggaling ang mga bagay na ito, ito po ay hindi magdudulot ng karagdagang problema. Patuloy niyo po akong i-bless ng inyong magandang plano. Alam ko po, Lord, na kapag kayo po ang nagplano, matutuloy po ang lahat. Kaya patuloy mo pong pasukin ang aking buhay. Ini-offer ko na po sa inyo ang araw na ito. Kasama na po ang mga araw na parating. Ibinibigay ko na din po ang aking problema, Lord. Palitan niyo po ito ng saya at peace of mind. Patahimikin at pakalmahin niyo po palagi ang aking puso at isipan, Lord. Pati, Lord, ang aking bayan. I-lead niyo po ito sa isang maayos at magandang pamamalakad. Patuloy niyo pong i-bless ang mga namumuno sa amin, Lord. Alam namin na kapag ikaw ang sentro ng lahat, mas tahimik at tama ang kinalalagyan ng aming bansa. In Jesus' name we pray. Amen.